Na siya, ma'am.
So mano man na, dili man na nila ikuan.
Ah, we will bring that up in the proper time, ma'am.
Naatay video nga gi-compile na mo.
Oy, salamat.
Ato na siya ato na siya ihatag.
Salamat. Kas, kay kinahanglan pud na namo, ma'am, kinahanglan na sa mga abogado.
Yeah. Dako na nga ebidensya. Mm.
Ah.
Ma'am, linawin ko lang po yung tungkol dun sa ano, yung
Okay.
Oo, gusto jud na mo makauli na si tatay ma'am oy.
pagpunta-punta po niya sa clinic. Um, yung minomonitor po on a daily basis po ba, regularly, yung kanyang health?
Oo.
Ah, kailangan po ba niyang lumipat sa clinic to be able to do that? Or pupuntahan po siya sa, dete- sa
Ang
Oo.
sarili niyang cell? Ng cli- ano?
nandoon siya sa hospital part ng detention facility. So lahat sila doon ah, detainee patient.
So meron pong hospital.
Patient detainee sila lahat.
So, ah so nandun pa po muna siya, hindi yung talagang ah, nakaseparate siya.
Hindi siya nire-release ng doctor eh.
Nakarating po sa kanya yung medicine sa pinadala.
Ah, binigyan ng copy ah, ng records ang ah, mga doctors doon sa loob. And they uh, okay. So, ano, a note of uh, the list of medicines and um, alam naman ng mga doctors yun sa loob.
Ah, si, mm. Si ES Medialdea po ay, ah, kamusta naman po siya at
So, nandun lang po muna siya.
Ah, hindi ko pa alam eh.
ano po ang plano? Oo.
Kailangan ko siya puntahan ngayon sa hospital.
Oo.
So pagkatapos natin dito ngayon, ah, pupuntahan ko siya.
Okay, okay. Okay, sige. Sige po.
Pwede Sorry, one last.
Okay, thank you, thank you.
Po, gusto ko lang po ma malinawan.
Oo.
Yung ah, very friendly siya sa loob. Ah, mga, yung mga guards, wardens, or yung mga kapwa detainee po ba yung uh, nacho-charm niya?
Hindi ata sila nakikita ng mga kapwa detainee niya kasi may kanya-kanya silang kwarto.
Ah, okay, okay.
So isang detainee lang per room.
Oh, okay.
Yun ang pagkakaalam ko ha.
Pero yung hospital,
Hindi ko lang alam if they see each other somewhere sa cor- sa hallway or sa ewan ko saan sila kumakain, yun ang hindi ko alam.
so the place where he is uh, specifically is still like a cell, pero nasa hospital part? Or is it a clinic? Or ca- can you just describe it, ma'am?
Eh, hindi ko nakita ah, ang
Mm.
Ah, pero yung sinabi po niya sa inyo na parang ah, parang clinic part po ba yun?
kanyang quarters. Um,
Hospital part? Or yung pinakikita po sa ICC website na cell ng bawat detainee?
ah, ang sinabi niya sa akin, <laughs> ang sinabi niya sa akin, para akong nasa hotel except that hindi ako
Dahil ka lang dito sila.
Yeah.
makalabas.
Yes!
Ganyan ang dapat kasi
Except that,
Hindi ako
Ah.
ang ICC is
makalabas.
Sige, sa
ah,
government, hindi yan
nga na po.
kasi
ICC.
Ma'am, for short lang.
lang po ah,
Sabayan para marinig po.
Para,
Nag-sink in na po sa kanya yung nangyari. Na, kasi pag uwi niya po from Hong Kong, parang na, bilis po ng lahat ng mga bagay-bagay eh.
ah, oo. Alam naman niya, sa, oo, oo, sinabi naman niya na um, haharapin ko ito.
Oo.
And I do not regret.
That's our tatay.
I do not regret anything that I did uh, sa aking paglilingkod sa bayan.
Just to clarify po,
ano daw pinaka niya? Ano daw pinaka namimiss niya?
Ah, hindi ko
Sinabi naman niya kay ES din, ano?
sa girlfriend ata eh.
I have to go.
Okay, okay.
Ano?
Sige.
Hindi.
Po ba siya para sa 23 po? Kasi parang birthday rally niya rin po yan. Eh. Meron na po ba siyang gusto iparating sa
So 23 Ah, yes, sinabi ko sa kanya, ah, aware na siya sa 23.
Sa birth, tsaka birthday po niya. Birthday.
And then ah, nagsabi siya na um, nagpapasalamat siya sa suporta na pinapakita ng mga kababayan. And ang isang concern lang niya is ayaw niya daw na makadisrupt tayo ah, dito sa The Hague. So, isiguraduhin daw natin na kung ano man yung gagawin natin ay ah, naka-coordinate daw sa LGU o sa police man kung saan daw dapat mag-coordinate kasi ayaw niya daw na maka, magka, ma, maka-disrupt tayo dito.
So far po ma'am, sa The Hague po gaganapin itong March 23.
Yan ang ah, hindi ko alam pero alam ng lahat ng ating mga um, parallel groups at lahat ng mga individuals na kababayan natin. They can contact Jaira Madrona sa Office of the Vice President. She's the focal for ah, March 23.
Mhm.
Para sa amin.